Ito pala yung ano, materials recovery para makuha mo yung mga yung mga copper sa mga transformer kasi mahal yung copper ngayon, mahal yung tanso ngayon eh. Hmm. Dami nakuha oh, parang two fifty yata per kilo. Nakuha ko sa mga lumang transformer. Kaya lang nung una parang hirap sirain, no, yung pala, hahampasin mo lang dito ng, ng malaking hammer. Hahampasin mo lang dito. Kaya kailangan may gloves ka, tsaka, tsaka meron kang protective, uh, ano, tas meron akong ano, ito, sa ears. Tapos ayan oh, pagka na, nag, nagganyan na siya, bumuka na siya na ganyan, nagpo-fall apart na siya oh. Uh, ano, see? Bali matibay lang pala siya pagka, pagka sealed and varnished. Kasi may, may I-core eh, oh, may nakaharang sa gitna eh. Hindi, hindi mo siya pwedeng kasi yung, ayan oh, ito kasi para gumana yung transformer, meron siyang core sa gitna oh. Tawag nila E, E-plates. Hindi mo siya basta mabubunot ng diretso eh. Oh, may nakaharang sa gitna kaya yung mga E-plates na yan, ka-, kabilaan yan eh oh. Wasakin mo lang yung isang side. Ayan, ma-, mariretrieve mo na yung ano, copper. Tapos ito, siguro lalagarin ko lang na gano'n, no? Kaya ano, bolo, knife. Ito, oh. Strike ko lang siya na ganito dito sa gitna. Yun, makukuha ko na, maaalis na siya dito sa plastic niya. Oh. Kasi pag buo siya, ganito pa eh, oh. Pag buo yung transformer, ganito pa eh, kailangan hampasin to para matanggal yung varnish at saka matanggal yung pagkasiksik nila. Kasi nilulubog sa var-, varnish to eh. Kaya nag-stick. Yun ang gagawin mo pagka gusto nyo mag-recover ng, ah, copper sa mga transformer na luma. May mga malalaki pa nga eh, oh. As big as this. Tignan mo, oh. Ang daming copper na ito. So, ganun din ang prinsipyo. Attack here. Sometimes yung malalaki, mas, mas loose pa sila, eh. Mas maluwag pa. Yeah, papakita ko sa inyo. Actual. Pero importante yung mga protection, no? Kasi baliwala yung recovery mo kung masasaktan ka.
Kaya habang pinupukpok mo, nagsishift. Habang pinupukpok mo, nagsishift na sila. Dahil hindi na sila tight, tight, hindi na sila compacted, oh. Yun, may nalaglag na na isa. That's the start of the collapse. Saka tandaan yung configuration ng E. Kasi yun ang direction ng pagkalas nyo. Yung E. Pag ganun eh, up and down, ganyan eh. E and E. Hindi pa side ah. Kasi baka pukpok kayo ng pukpok sa side, wala mangyayari. Kailangan pataas. Kaya yan oh. Oh. See, nag-collapse na. Simula na yan oh. Actually, hindi na ako masyadong nag, uh, ano, nagbibigay ng effort dito sa sa maliit na hammer na to. Oh. As you can see, oh. Nag-collapse na siya. Oh, labasan na silang lahat, oh. Oh, see? Imposi- ang importante din sa initial nilang E configuration. Sobrang tight. Kaya ako kung nabibili itong mga E na to. Ito, made of metal din naman, no? Kaya lang precious talaga dito yung tanso. Siguro yung E. Yung E, baka mabenta ng twenty-five a kilo. So, hindi masyado. Hindi kagaya ng tanso. Hindi pa ako sigurado sa two fifty, ha. Baka three hundred something. Kasi nga naman, imbis na magmina sila sa mga sa mga mountains, no? Di mas mura na lang yung bumili sila ng mga na-recycle na. Yun ang sikreto noon. Kasi upon my study, hindi naman pala nangingitlog yung mga elements. Bawa, yung gold, silver, yung copper, hindi naman pala yan nanganganak habang pinatatagal. Yan pala ay kung ano na yung nasa earth natin, siya na yun. Kaya dapat i-recycle na lang. Kasi hindi na yan nanganganak, yan na yun. Yan na yung mga nakikita nating diamonds and gold and silver, yan na yun. Mula nung na-form yung earth, hindi na siya actually nadadagdagan habang hindi kagaya ng halaman na pag tinanim, tinanim mo lumalaki, di ba? Ito hindi. Steady na yun. Steady na yung element na yun.
Ayan, dami na lumabas na. So ganun lang. Pag nakuha nyo yung technique, bibilis na rin kayo. In some shops naman, in some shops, yung yellowish, ah, itong mga different colors na to, magkakaiba presyo. Meron tinatawag na yellowish, merong tinatawag na reddish. Mas mahal yung, I believe yung reddish, mas mahal ng konti. So, yung ibang shop, sasabihin sa inyo, separate nyo tong yellowish dun sa, ano, sa reddish. Kasi mas maraming parang pure uh, copper content yung isa kaysa ron sa isa. Yung iba kasi alloy, hinahaluan ng, ng tin, no? Siguro by design, uh, yung primary iba sa secondary. So, iba presyo nun, pero hindi masyado magkalayo. Pag naghalo-halo, ewan ko kung maghalo-halo, siguro i-assume niya yung mas, yung mas marami sa tingin niya o yung mas mura. No? Pero konti lang, around twenty pesos ganun per kilo. So depende sa inyo. Tapos yung iba naman, gusto, may gusto buo, ba, malalaki na yung mga kawad na ng kuryente. Pagka buo-buo sila na stretch, mas mahal din kaysa ron sa mga putol-putol. No? Depende sa uh, junk shop na mapupuntahan nyo. So ito lumabas na. No? Kaka konting pukpok lang na ganun. Yun lang yung nakita kong pinaka, ano eh, pinaka, pinaka gusto kong way. Kasi yung dati, nilalagari pa yung ganito. Masakit sa kamay, masakit. Tapos yung iba naman, gagamitan mo ng grinding wheel. Gagamitan mo ng ganito. Tapos minsan hindi naman makukuha sa, sa isang wheel. So gumagastos ka ng wheel. Tapos nakikita ko naman yung nasa labas, yung mga ano, yung mga bote garapa, no? Wala naman silang mga lagari o grinding wheel. Meron silang martilyo. So nakita ko yung style nila, pwede nga yung martilyo. Ito medyo malaki. Malaking transformer. Kaya lang meron siyang mga nut and bolt sa gilid. Ibig sabihin, hindi siya na-varnish, kundi by nut and bolt kaya siya naipit.
See? One plate was released. Tuloy-tuloy na yun. Basta nag-release na yung one plate na yun. Bling! See? See? It collapsed already. Collapsed. So, habang nagko-collapse, naglo-loosen up na. So it gets easier, no? Habang tinatanggal mo, lalong dumadali. Ganito lang, oh. Small hammer ulit, oh. Hindi na kailangan yung hearing protection. Yes. Nakita niyo, may nakikita kayo minsan meme sa Facebook, di ba? Sabi niya, wala daw siyang pang long ride, pero meron siyang naipong tanso. <laughs> Hindi niyo ba nakita yon? May naipon siyang siguro mga twenty kilos ng tanso. So yun ang pang long ride niya. Kasi nga mahal yung tanso, no? Isa sa pinakamahal siya na ano ngayon, na elemento. Maliban sa gold, ah. Hindi mo pwedeng dalhin yung gold sa sa ano, sa junk shop. Kumbaga kung sa junk shop, talagang yung tanso. Kasi tignan mo, nagkakaubusan ng tanso ngayon kasi makikita nyo yung mga yung mga bibiling wire sa bahay. Ang siguro fifty percent dito tin. Siguro tin, tin ang laman nito. May tanso, may tin. Konti lang ang ano, tanso. Para lang masabing copper wire. Pero actually pagka binuksan mo to, ginagamit ko to eh. Kulay puti na. Transformer dyan. Maganda yung mga transformer kasi marami silang tanso. Yun nga lang, ang hirap kunin, di ba? Ang hirap i-recover. Alam namang tumawag ka pa na magre-recover, baka ibayad mo lang sa kanya yung, yung makukuha mo, di ba? Oh. Usually, sasabihin ng mga nagre-recover, hati tayo. Hati tayo. Tapos, ano, siya magre-recover, di ba? Oh. So, ganyan ka lang ng ganyan. Mamaya, lalabas din yung tang tanso niyan. It's not hard. Yeah, so ang laki na ito. Pero, same principle, pag nag-loosen up na.
It's easy. Uh, pag nag-loosen up na, it's easy to, ano. See? See? Kaya lang kailangan pasensya tsaka technique kasi hindi nyo talaga ito mabubunot by brute force. Itong, itong copper, hindi nyo mabubunot, naka, naka-lock siya, oh. Ayan, oh. Naka-lock in place. So kailangan talaga, ano, tanggalin mo lahat ng E. Kabilang E. Diba? Oh, see? It's locked in place bago mo makuha ang precious copper mo. Diba? This one is from, uh, ano, power washer. Power washer motor. Sira na, of course, ha. Yung siraan yung ayos pa. <laughs> Tingnan nyo gaano karami nakuha ko. And this one. Look. This one is from electric fan. Ito. Ito sa electric fan lang to galing. Yan. Yan. Sa electric fan yan. Pero ito sa generator. Turbine. Dami, no? Generator turbine. Bigat.